Nang masilayan ng pinuno ng mga dragon ang pagbubukas ng lihim na kaharian, walang pag-aalinlangan niyang ibinulalas ang isang utos sa lahat, sa kanyang mga kawal, durugin ang ating bida, at buong bagsik niyang idiniin na anuman ang mangyari, kitili ng kanyang buhay sa kahit anong paraan. Sa sandaling umalingaungaw ang utos sa mga mandirigmang dragon na nagkalat sa paligid, na kanina lamang ay nagpupumilit pang mabuhay, sila'y naging isang nagngangalit na puwersa at sabay-sabay na sumibad pasulong. sulong. Sugurin siya. Ubusin si Lin Moyo, umalingaungaw ang sigaw ng digmaan habang ang buong hukbo ng dragon ay humagibis upang harangin ang landas ng ating bida patungo sa lihim na kaharian. Subalit, sa pagdagsa ng mga nagnangalit na mandirigmang dragon, ang mga alagad na kalansay ng ating bida ay hindi natinag. Walang takot silang sumalubong sa kanila, at bumulusok na parang mga palaso upang salpukin ang kanilang hanay. Nagbanggaan ang dalawang puwersa, at ang kanilang mga, Sandata ay nagumpugan sa isang nakabibinging tugtugan ng kamatayan. Sa gitna ng sagupaan ng mga dragon at ng mga kawal na kalansay, bawat panig ay nagpakawala ng buong lakas na may isang layunin ang lipulin ng kalaban. Ngunit sa kasagsagan ng laban, may napunang kakaiba ang ilang mandirigmang dragon sa kanilang kapaligiran, isang nakakakilabot na berdeng ulap ang biglang gumapang mula sa kung saan. Nang ito'y kanilang mamataan, Bumalot sa kanila ang matinding pagkabahala, hindi mawari kung ano ang hiwagang ito. Subalit hindi nagtagal, naunawaan nila ang katotohanan. Ito ay lason, isang nakamamatay na hamog ng lason, kasabay nito, isang masamang aura ang biglang pumalibot sa mga mandirigmang. Kalansay, mula sa malayo, ang Lake General pala ang nagkaloob ng basbas ng kamandag sa bawat mandirigmang. Kalansay, isinasanib ang lason sa bawat hampas ng kanilang mga sandata. Dahil dito, sa bawat pagtama ng kanilang atake sa mga mandirigmang dragon, ang kamandag ay agad na kumakagat sa kanilang laman, unti-unti silang nanghihina. Nagsimulang mabulok ang kanilang mga katawan, at kahit ang mga pinakamatitibay sa kanila, na hindi agad bumagsak sa lason ay walang awang tinatapos ng mga mandirigmang kalansay sa pamamagitan ng kanilang nagbabagang palakol. Wala nang nagawa ang mga mandirigmang dragon, pinabagal ng lason at isa-isang pinupugutan ng malalakas na atake. Samantala, matapos tipunin ang mga nagkalat na bangkay, itinaas ng ating bida ang kanyang kamay at ginamit ang corp explosion. Puno ng paghamak siyang nagsalita, para sa akin, ang bilang ninyo ay walang halaga. Ang mga tau-tauhang ipinagmamalaki ninyo, ngayon ay sandata ko na, at sa mga salitang yon, pinasabog niya ang mga bangkay. Ang mga katawan ng mga nasawing mandirigmang dragon ay nagsimulang magliyab at sumabog ng sunod-sunod. Sunod-sunod na malalakas na pagsabog ang yumanig sa buong paligid, tinatabunan ang lahat sa ilalim ng nagngangalit na apoy at makapal na alikabok. Lahat ng nasa paligid ay dinurog ng mga pagsabog, higit sa kalahati ng mga barkong pandigma ang naging abo, at ang iilang dragon na nakaligtas, ng masaksihan ang ganitong klaseng lagim, ay nabaliw sa takot at nagsigawan. Takbo, ligtas ang inyong mga sarili. Samantala, Matapos isagawa ang corpse, explosion at pagmasdan ng nagkakagulong pagtakas ng mga dragon, agad na. Ginamit ng ating bida ang skeleton prison at buong lamig na nagwika, sa pagkakataong ito, wala nang makakatakas. Wala nang takas. Agad-agad, sandamakmak na tanikalang buto ang humagibis sa bilis na parang kidlat, at sinakmal ang mga nagpupumiglas na dragon warrior, sa kasila iginapos ng walang kalag-kalag. Nang masaksihan ito, lalong nataranta ang mga dragon warrior. Nanginginig na sabi ng isa, anong klaseng kababalaghan to? Napasigaw. Naman ang kasama niya, naman. Hindi tayo makakilos, anong gagawin natin? Habang pinapanood ang lahat ng kanyang mga dragon warrior na nabihag, rumagasa ang mga kalansay naman mandirigma at kasabay nito'y itinaas ng mga skeleton mage na nasa ibaba ang kanilang mga setro, handang-handa ng magpakawala ng mahika, sabay. Nabumuhos ang dalawang klase ng atake mahika at purong nakas na sabay-sabay na dumurog sa mga kawawang Dragon Warrior. Ang mga Skeleton Warrior ang nagpaula ng mga pisikal na dagok habang ang mga Skeleton Mage naman ang naghasik ng kanilang mga salamangka. Si Lin Moyo naman ay nagmamanman sa mga natitirang Dragon Warrior habang pinapanood ang napakaraming. Tauhan niyang nililipol, ang leader na nasa di kalayuan ay nag-aapoy sa galit. Nagngit-ngit ang kanyang mga pangasa, poot. Umalingaw-ngaw ang sigaw niya, Lin Moyo, pupulbusin kita, kasabay ng banta, pinakawalan niya ang kapangyarihan ng kanyang bloodline kaya't, biglang nagbago ang kanyang anyo. Isang dipang karaniwan at matinding aura ang bumulwak mula sa kanyang katawan at, nagsimula itong mag-iba ng hugis. Sa gitna ng kanyang pagbabagong anyo, sinabi niya ng buong determinasyon, ang, kapangyarihan ng aking lahi ay hindi basta-basta ginagamit. Malaki ang kapalit nitong pinsala sa aking, katawan. Pero para lang mapatay si Lin Moyo, wala na akong pakialam. At sa isang iglap, tuluyan na siyang. Nag-anyong isang dambuhalang dragon. Ang katawan niya ay naging higante at tinitigan niya ang ating bida ng may, nag-aalab na pagkamuhi. Saka siya umungul, dapat ka nang mamatay. Ang banal na kapangyarihan ay ipinagkaloob sa akin ng aming mga ninuno. Gagamitin ko ang iyong dugo para bigyang dangal ang mga nasawi kong kalahi. Pagkasabi nito, Agad siyang bumulusok patungo sa ating bida sa bilis na di mo aakalain at kinalmut siya gamit ang kanyang matatalim na kuko. Ang kanyang unang bira ay tumama sa kalansay na baluti ng ating bida, na nagtamulang ng bahagyang gasgas. -gas. Nang mapansin ito, naging seryoso ang mukha ng ating bida at sinabi ng may pang-aasar, iyon na yon. Hindi ka ba nag-almusal? Nagsasalita pa lang ang ating bida nang biglang iwinasiwas muli ng leader ng mga dragon ang kanyang mga kuko dahil sa inis at tinamaan ng ating bida. Napakalakas ng pag-atake kaya't nakaramdam ng kaunting pinsala ang ating bida. Pero, gamit ang damage transfer at full link, agad niyang inilipat ang pinsala. Matapos mailipat ang epekto ng atake, isang mapang-asar na ng ngiti ang sumilay sa ating bida habang tinititigan ng leader ng mga dragon. Humalakhak siya at lalong inasar ito. Sabi niya, "Ito na ba ang buong lakas mo? Ang kapangyarihan ng Dragon Bloodline?" Ang hina naman pala. Medyo, nalito ang leader ng mga dragon nang makitang walang galos man lang ang ating bida. Dahil sa pagtataka, napaisip siya. Imposible, ligtas siya, walang epekto sa kanya. Dito na siya nagsimulang mataranta ng bahagya. Samantala, ginamit na ng ating bida ang skeleton fang skill para tapusin ang leader ng mga dragon. Mula sa ilalim ng lupa, marahas na. Sumulpot ang mga pangil na buto na tumusok sa dibdib, mga kuko, at pakpak ng dragon warrior na pumunit sa bawat. Bawat sulok ng kanyang katawan. Bumaon ng husto ang bawat pangil, biglang bumulwak ang dugo mula sa ta, kanyang bibig. At habang tinititigan ang ating bida ng may nag-aalab na puot, umalingaw-ngaw ang kanyang sigaw, hampas lupa, naglakas loob kang lapastanganin ang dugong dragon, humanda ka sa iyong kamatayan. Kasabay ng sigaw, agad siyang nag-ipon ng lakas para sa isang matinding atake. Habang pinapakawalan niya ang kapangyarihan, isang dambuhalang anyo na gawa sa purong enerhiya kamukhang kamukha niya ang sumulpot sa kanyang likuran. Nang ibuka ng leader ng mga dragon ang kanyang bibig, bumuka rin ang bibig ng dambuhalang anyo ng enerhiya sa likod niya. Nang masilayan ang nabubuong bagsik ng atake, bahagyang sumeryoso at nakaramdam ng kaba ang ating bida. Bago pa man siya makakilos, tatlo hanggang apat na naglalakihang buhawi ang bigla ang pumalibot sa kanya at nagsimulang umikot ng buong bagsik na naghasik ng matinding pinsala. Habang ginugulpi sa loob ng buhawi, nasabi niya sa sarili, hindi biro ang lakas ng atak to. Hindi man ako nito kayang tagalan, pero kayang-kaya nitong durugin agad ang mga alagad kong kalansay. Sa loob ng ilang saglit, patuloy siyang nilamon ng buhawi, ikinukulong siya sa nagnangalit na puwersa nito, at sa mismong sandaling, humupa ang ipo-ipo, mabilis na inilibot ng ating bida ang tingin para hanapin ang leader ng dragon. Ngunit wala siyang nakita. Ang buong lugar ay nabalot ng nakabibinging katahimikan. Walang ni isang anino ng dragon ang matanaw. Dahil dito, nainis siya at napabulong, nagkamali ako ng basa. Akala ko'y susugurin niya ako ng harapan na parang demonyo. Yun pala, ginamit lang niya ang pagkakataon para tumakas. Tinalikuran pa niya ang sarili niyang lumilipad na kuta. Sa kanyang harapan, naroon na ang portal patungo. Sa lihim na kaharian, at wala nang sinuman ang hahadlang sa kanya. Ngunit sa mismong sandaling iyon, isang liwanag ng pag-level up ang bumalot sa kanya mula sa itaas, na itinaas ang kanyang antas sa 53. Nang makita ang pag-angat ng antas, napangisi siya at nasabi, "Sa dami ng mga general ng lahi ng dragon na pinagpapatay ko, sa wakas, narating ko na ang antas 53." Pagkatapos nito, humakbang siya palapit sa portal ng lihim na kaharian at nagsalita, "Kaya ito pala ang Lihim na kaharian na ikinubli ng lahi ng dragon sa loob ng lumilipad na kuta. Tingnan natin kung anong mga misteryo ang itinatago ng lugar na to. Sa pag-iisip nito, pumasok siya sa portal. Ngunit sa sandaling makapasok, siya, marahas siyang itinulak palabas. Buong lakas siyang iniluwa ng portal. Nang mangyari ito, nabigla siya at nalito, hindi niya mawari kung anong nangyari. Sa pagtataka, nasabi niya, bakit ayaw sakin ng lihim? nakaharian pagkatapos tiningnan niya ang kanyang kamay kung saan naroon ang primal symbol at sa loob ng sagisag na iyon nakita niya ang lokasyon ng lihim na kaharian nang mapagtanto ito nasabi niya ah alam ko na dahil nasa trial period pa ako ng primal rune sa loob ng sampung araw hangga't hindi nawawala ang pulang ilaw na to bawal akong pumasok sa anumang piitan o lihim na kaharian at hindi rin ako pwedeng umalis sa Eternal Ancient Trial Grounds, mukhang. Kailangan ko munang palipasin ang oras bago ako makabalik dito. Binubulong pa niya ito sa kanyang sarili. Nang bigla siyang makaramdam ng isang nakapanginilabot na presensya sa kanyang likuran, nang maramdaman ang aurang ito, bigla siyang nanigas sa kinatatayuan. At sa pagkamangha, nasabi niya, ang presensyang ito. Ito ang hari ng mga demonyo. At diyan, mga kaibigan, dinala tayo nito sa pagtatapos ng kabanatang ito, anong mga pasabog kaya ang naghihintay sa atin sa susunod? Yan ang aabangan natin sa susunod na yugto, episode. Kaya naman, bigyan nyo ng grado ang kabanatang ito mula isa hanggang sampu sa comment section sa ibaba, at magkita kits tayo sa susunod nating video. Hanggang sa muli, mag-iingat kayo palagi. Ano ang mga teorya ninyo para sa kasunod na kabanata? Ibahagi nyo naman sa amin ang inyong mga hula sa mga komento. At ang pinakamahalaga sa lahat, huwag na huwag niyong kalilimutang ipindot ang like button at mag-subscribe sa ating channel para laging updated.